Hi guys, nagbabalik tayo sa panibagong video. Ngayon tayo magpapalit. Ayan. Ayan nga pala tayo. 1, 2, 3. Diba? Dali-dali ko magpalit. Ganun lang kabilis. Makailang minuto lang. Ganun lang guys. Dito tayo, pupunta tayo dito sa labas. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Welcome to my guys. Ay, welcome to my guys. Sorry, sorry. Welcome to my guys. Ay, ba't ba lagi welcome to my guys? Tara guys, pupunta na tayo dito. Shout out diyan kina King Vincent, kay Sean Arcega, kay Kenchi, kay Shahad. Yan. Pangit nyo. Ay, joke lang. Dito ako sa tambayan. <laughs> Dito tayo guys. Kanya may maganda dito ang kotse sira. Pagbibenta ko na nga pala. Kotse ko yan guys. Hindi kayo naniniwala. Tanyo guys. Ayan nga pala yung kotseng sira. May dodrawing ako. Ayan guys. Yan guys ha. Ito nyo yan oh. Ayan, oh. Ano yan? Shades yan. Shades. Shades. Diba? Tapos dito lagyan ko diyan oh. Tapos bulkan yan. Dito ang araw. Clouds. Ayan guys ha. Oh. Ayan. Makikita nyo, hindi nyo pala nakita. Ayan na. Okay na, okay na. Okay na, kahit di nyo nakita. Sorry. Dito tayo. Guys. Ito nga pala. Ito. Crush ko. Malalaman na ni Vincent Vergara. Tunay kong crush. Yan guys ha. Yan guys.
Okay na sa inyo. Okay na sa iyo, Vincent. Nalaman mo na. Tanggalin natin pakapakita. <laughs> Guys, ito lang mag-vlog. Vincent, gusto mo ba ganito? Suntukan kita. Hello! Welcome to my vlog, guys! <clears throat> Ano ba? <clears throat> Subscribe nyo naman ako dyan. Ano nyo na? Huwag nyo ako unsubscribe, please. Please, please, please. Promise, maglalakad ako papuntang bayan na nakamotor. Basa ba ang tubig? Basa ba ang tubig? Paano nabasa ang tubig? Oh, paano nabasa? Ba't nabasa ang tubig? Guys, kung gusto nyo mag-subscribe sa aking gaming vlog, punta kayo sa ano. Wala. Makikita nyo na lang yan. Biyahan nyo na makikita nyo lang yan. Jehad Gaming, guys. Tayo magdaan lang dito, guys. Kaya sabi ni Nakambis, ay wala naman yung mga vlog niya, nauntog pa daw doon, sabi niya. Wala, wala. Ay, may nakahubad doon. Ayun. May nakahubad. Gagamba boy. Shout out sa inyo, King Vincent. Thank you for subscribing me. And then, you give us to subscribe me. 20 subscriber, please. 20. Please, 20 subscriber, guys. I need someone 20 subscriber, please, guys. Please, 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 please. Please, please, please. Guys, please. Guys, please. 20 subscriber lang, guys. Thank you for subscribing me. Yan lang po ang aking ano. Shoutout sa'yo, King Vincent. Kenji. <clears throat> Ravel. Ano pa ga? <laughs> Vergara, King Vincent. Arcega Shan. Thank you for subscribing me. Peace out. Subscribe.